Ayan guys, sobrang ulan. So dito ako sa bukid namin ngayon at medyo malalim yung tubig. Kung papakita ko sa inyo guys. Ayan, nakakapote naman tayo tsaka nakapayong. Wait lang. Guys. So ayan, nakikita nyo ang lalim ng tubig. Medyo masisira na to tong kapote kong ginagamit pang motor. At pasukan naman na naman bukas, kaya hayaan ko na. Basta maitanim lang natin tong mga palay natin dito. Mga tanim kami dito ng mangga. At ayan, lalim ng tubig. Yung motor ko guys, pinark ko na dun sa may waiting shed. So andun yung waiting shed guys, medyo malayo. Tapos, ayan, mga motor ng pinsan ko. So yung nagtanim lang guys, dito yung pinsan ko. Tapos ito yung mga tanim namin guys. Medyo, ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Maliit lang yung portion ng palay. Tapos ganito yung palay. Siya guys. Mamaya, try natin kung paano magtanim. Kasi hindi ko pa rin natatry. Merong bumagsak dito na palay. Yun, grabe. Sobrang bilis guys magtanim. Ang bilis nila. Ito yung gusto kong itry itanim. Diyan! Oh, yan na yun? Yan na? Yun. So, ito guys kasi meron kaming bagong, ano, ibang klaseng palay ito. Yan. Ilang bigkis din to. Ha? Ang laki din pala! Baha-baha na kami dito. Nakatipid lang din sa tubig. Ito yun. Dito daw, sabi sa harap. Dito sa harap.
Oo, anuhan nyo ng kawayan. Ganyan siya, guys. Ito guys, yung aming punla. Uy. Grabe. Guys, nandito tayo sa bukid. At ayan, nagtatanim na po kami ng palay. So, sobrang ulan ngayon pero nasaktuhan naman na nakatipid kami sa pagpapatubig. Ayan. Medyo talagang malakas-lakas talaga ang ulan. Sisira yung aking ito yung isang batch na una. Hoping na mabuhay. Mga palay. Ayun. Ang taas niya na to, ano? To, ang taas niya na. Ganyan pala kataas yan? Ano lang sa kanila eh.
Yan yung gusto. Paano ba magtanim?
Ano mo?
Eh, video mo ko? Yan mo nga, ma?
Ako muna, ituro ko kayo, ha?
Sige. Paano to magtanim? Paano? Isang piraso lang? Gano'ng kalalayo? Ibabaon? Mabubuhay ba yan? Masyadong malalim?
Yan.
Ganyan.
Ay, malalim.
Ang lalim nga ay.
Malalim ang tubig. Yan. Yan yung ano.
Ganyan pala.
Dito ka pala rin, ayun, di ba?
Isa lang? Ma?
Tingin ko lang ito.
Ang ganda. Bakit? Gano'n ang ilang meters? Ako nga, gusto ko rin matry.
Yan na. Ibabaon mo siya eh.
Bakit sa'yo hindi malalim?
Hindi, nakabaon yan. Yan, oh. Hawakan mo yan. Babaon mo yan. Ha? Yan, oh.
Ako nga, ma.
Sandali, tapos mo lang siya. Susundan mo yun. Ito, tusok mo yan pagkamay mo. Ha?
Oo.
Pagkahawak mo yung ganyan, sabay mo tutusok mo.
Oo. Oo.
Wala, baka mabitawan natin yun. Ayan, ayan, ayan. Alam mo naman ang lupa eh. Yan na.
Uy, uy.
Ito?
Lalim.
Ayan, malalim eh.
Ayun.
Ano?
Yan, yan, nakabidyo na yan. Isang piraso lang.
Sandali. Sandali. Sandali lang, kamo.
Ito lang. Try ko lang.
Isang piraso lang ba?
Ah, tatlo!
Ah, tatlo ba?
Tatlo!
Bilangin mo, bilangin mo, tatlo, tatlo. Ganyan pala.
Oh. Yan na, Isha. Tama na.
Game, tatlo na.
Oh. Ah, ito na.
Kaso pala, paano ka makaalis dito?
Ito na.
Ipunta mo na yung punto doon.
Sana hindi muna umulan yung paanuhin siya. Matapos na pala to. Mabilis lang yata to, no? Gusto ko magpaa. Kape, guys. Nakapaa na tayo. Dito sa... Ay, dyan, halika dito. Picture mo ko dito. Saan? So, guys, meron pa tayong mga, ano dito. Ayan, medyo basa na tayo. Farm life.
Alin, nasa 30 na ito.
Ayan, guys. Dito kami sa kubo namin. Ganyan lang yung kubo namin, guys. Dito sa bukid.
Ay, nakapigil sila.
Ayan. Tagpi-tagpi lang na nipa, tapos sako. Ayan, maya-maya magtatanim na rin ako, guys.
Oo. Ewan na ni.
Guys, natapos na namin yung tawag dito, tinatanim namin. Kaya magkakape na kami. Natapos na rin sa wakas.
Ah! Pangit niya.
Asan yung ano? Init muna kami ang tinapay, guys. Ham and cheese. Masarap sa kape. Close na. Guys, ayan. Kanina medyo maulan, ngayon huminto na medyo yung ulan natin. Medyo ambon na lang ito. Ayan, patapos na kami sa pagtatanim. Kung nakikita nyo sa aking likuran, guys. Ayan. Unti na lang, matatapos na kami. Ayan natin. Na tayo.
Ay, pwede na pala makipagtrabaho ang ganyan. Insan. Ay, malakas. Malakas.
Beautiful. Unti na lang.
Ay, kailangan na natin. Yung tanglad nga, sayang. Ito yung sinasabi ni Tito.
Ikaw mo malaki. Siya.
Saan? Ano yan? Ala, ihatid.
Oh.
Ayan guys, natapos na yung ating tanim ngayong araw. Hintayin na lang natin kung mabunga yan ng mga ilang buwan pa. So, hindi na siya masyadong maulan at pauwi na kami sa aming house. Ayan, nakamotor yung may ating end ng video.